Guys, good morning! Welcome back to our channel! And true! Hi guys! For today's video, gagawin namin ngayon, ang gagawin ko ngayon, maglalakad-lakad, magwo-walking ako kasi ang bigat na ng pakiramdam ko. Sobrang bigat na yung ano ko, binti ko guys. Nagbabalik na naman ang inyong baby Jen sa pagbablog. Pupunta tayo doon sa kubo kung saan kami madalas kaming tumatambay. Update ko na lang kayo guys. Magwo-walking muna ako at gawa na sobrang bigat na ng pakiramdam ko.
Si Ini, sa Saba, Marasigan, sa isa.
Nakita nyo na to guys sa isang vlog ko. Mag-update na naman ako sa ano ko, sa YouTube channel ko kasi ano na, matagal na ako hindi na ako nakapag-update sa inyo. Eh puro reels reels lang guys. <laughs> Ito dati guys, pinyahan yan. Ayun, wala nang pinyahan. Tapos ito naman sa Kalinghoy. Balinghoy. Papaya. Papaya ng ano, papaya ng lahat. Namumulaklak na yung papaya, mais. Ang tataba ng mais guys, oh. Tataba. Hindi naman masyadong mainit ngayon guys kasi paano lang kanina makulimlim. Tapos ngayon lang siya umano yung mainit, pero hindi naman as in na sobrang init talaga. Tamang-tama lang.
Alam mo yung ano ko, alam mo yung ubo ko. Sunod-sunod kasi guys na may minasahe ako. Kaya sobrang ano ng ano ko. Umaatake siya pag naanuhan siya ng pawis yung likod ko. Parang baga napapawisan baga. Yung ubo ko, grabe. Tapos kagabi, hindi ako nakaayos ng tulog at tahol ako ng tahol para akong aso. Asong ulol. <clears throat> Kaya sabi ko mag-walking-walking muna ako kasi puro na lang ako sa bahay na lang lagi. Wala nang ginawa. Kung tinatamad ako maglaba, hindi talaga ako makapaglaba. Kung tinamad ako sa lahat, hindi ako kikilos. Kaya ano, kaya minsan pag ano, mabigat yung pakiramdam ko. Kaya sabi ko eh, mag-walking-walking muna tayo. <clears throat> Excuse me. Ito may pinya. Pinya at saka papaya. Tatlong tao kasi yung minasahe ko eh. Ano, araw-araw isang tao. Kaya parang napuwersa yata yung ano ko katawan. Kalamansian. Ang sukal na ng kalamansian guys. Tsaka guyabano. Labana. Dati dito kami nangunguha ng labana. Ngayon kasi wala nang bunga. Kaya wala na. Guys, alam niyo ba to? Oh, may mais pa. Paano na oh. Ayun na siya oh. <laughs> May mais na. Malapit na mag-harvest.
Akala mo naman sa amin, ano? Hindi. Ewan ko kanino to. Hindi ko alam. Di ko kilala kung kanino tong mais dito. Sa tabi ng daan. Ayan. Malapit na to maano. Siguro mga 3 linggo na yata to. Pwede na siyang ma-harvest. Diba? Malapit na kami sa kubo, guys. Malapit na kami sa kubo. Bibilad tayo sa araw kay ilang ano na walang bilad-bilad sa araw. <coughs> Bless ka muna, dali!
Ano, naisipan niyo kayo ng tanghali na.
Hi guys! Pauwi na kami. Pauwi na kami. Tara na! <coughs> Ha?
Bibili mo ako ng merienda.
Takbo dun! Bilis!
Di ba wala Layo ko si Dada. Mami Jen. Sige na, hindi mo na ako.
O, saan tayo bibili dito? Diyan sa may ano, oh. Saan tayo bibili? May tindahan ba dito sa gitna ng, oh? Sa gitna ng ano, maisan? Walang tindahan dito. Kung may makita kang tindahan, bumili ka. Eh, walang tindahan eh.
Ikaw na bumili.
Kulit mo eh.
Mukhaan ako dun eh. Ay, si Lighty.
Ayun na.
O, diba?
Uwi muna kami, guys. Update ko na lang kayo mamaya. 65.
Wala din dito eh.
Ha?
Ay, ito eh.
Tawid tayo? Sanrio. 50 lang oh. Short. Short. 50 pesos. Dalawa 120.